Disclaimer guys, sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong mga pamahiin, kaya skip nyo na lang ang video ito. So yun pala guys, marami pala akong naitatabing bad luck sa aking buhay. Kaya kayo din, linis-linis na ng bahay nyo at alisin nyo na ang mga hindi dapat at mga sirang kasangkapan. Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Ayan, ito sobrang paos pa ni LovelyLyn. Pasensya na kayo sa boses ko guys. Ako lang ay may share sa inyo tungkol sa mga dapat gawin bago magpalit ng taon. At syempre, kahit hindi pa magpalit ang bagong taon ay kailangan ito natin gawin sa ating tahanan. Lang gawin na mga dapat alisin na nagkakaroon tayo ng mga balakid sa buhay dahil sa mga ganitong mga bagay na nasa loob ng ating bahay. Kaya ito ay gawin na po natin para mawala ang balakid sa ating buhay. At nasubukan ko po yan. At dahil nga ako isang matandain, sabi ko nga ay ako'y mana sa aking lola o sa nanay na sobrang mapamahiin. At ito'y nakuha ko talaga sa kanila. At syempre napapanood ko rin dito sa YouTube yung mga bagay na ganito. Ay, ito po ay yung tungkol dun sa mga bagay na hindi na dapat o alisin na sa ating loob ng bahay na hindi swerte pag meron pa tayo nito sa ating bahay. Ito po ay yung mga sira o mga basag na gamit na akala natin kung kunyari, ayan, number 1 po yung mga salamin. Ayan, kaya po yan. Ito po ay sumasalamin sa ating buhay na kailangan nating alisin na pag once may kaunting lamat na. Yan po ay sumasalamin sa bawat aspeto ng ating buhay na kailangan nating alisin na talagang nagkakaroon tayo ng mga balakid sa ating buhay o struggle. Masama po gumamit ng mga basag na, ayan nga po, number 1 ang salamin. Aray. Lalo na yung ginagamit natin sa araw-araw na yung pinagsasalaminan natin ay number 1 po yan.
Kasi, yun nga, salamin as in, sinasalamin natin ang ating sarili. Kaya, once po na may malamat na ang ating mga salamin na ginagamit sa araw-araw ay itapon nyo na po, wag na po kayo manghinayang sa mga kahit kaunting lamat man lang ay hindi na po okay yun. Bad luck na po ang hatid nun sa ating buhay. Ayan. Ito pa po, ito po ay marami. Ang number 2 ko po ay ang mga basag na gamit sa kusina. Yan. Unang-una na po, yan. Siyempre, yung mga tasa, yan, baso, ayan. Plato na ako po ay maraming nakikita ng mga umiinom pa sa kanilang tasa, yung pinagkakapihan o yung mug, na hindi na dapat nilang ginagamit yung wala man minsang handle na, ay meron namang parang mga uka na nga o kaya lamat na doon sa mga gilid o sa may kabila ng baso. So, hindi na po natin kailangan gawin, anuhin yan. Once po magkaroon din ng lamat yan, ay talaga na po, huwag na po natin panghinayangan kung yun ay souvenir galing sa kung saang importante, kung kaninong importanteng tao nang galing, ay huwag na po tayo manghinayang kasi bad luck na po talaga yung mga ganyan. Yan, siyempre, baso, paborito natin. So, huwag na po tayo manghinayang, alisin na po natin yan. Lalo pa, unang-una po, ang magiging ano yan, delikado na yan. Ay, siyempre, once mabasag yan at nasugat tayo, so, yan po ang unang number 1 natin, ingatan yung masusugatan tayo. Dahil doon sa mga basag na nagamit. At siyempre po yung mga plato. Yan, tatlo na po na yan ay napaka bad luck po sa ating buhay. At nasubukan ko po yan, guys. Grabe. Noong una, hindi pa ako nagkakaroon ng mga ganitong mga ano, parang binabaliwala ko lang din. Parang inaano ko na, sayang, sabi ko. So talaga ako'y naniwala na sa aking nanay nung nabubuhay pa at naalala ko din nung sinasabi ng lola ko na talagang masama gumamit ng mga sirang kasangkapan o gamit sa ating tahanan na kailangan na natin alisin. Ayan. Number 3, guys. Yan, yan. Kalendaryo, guys. Ayan. Siyempre, ibig sabihin ng kalendaryo ay nakalipas na. Kaya, alisin na natin. So, ako ay may ginawang paraan naman na kung kayo naman ay relihiyoso, ano ba? <laughs> Kung kayo naman ay isang devoted sa, siyempre, sa ating relihiyon. Siyempre, tayo lang naman ay Pagmamahal din natin sa picture na yon o yung imahe na yon ng ating poon. Mama Mary man yan, Santo Niño o Jesus, ay ginagawan ko po ng paraan yan. Gaya nga nung nakaraan kong araw na may nakita ako na may calendar pa ako na dun sa aking tindahan. Nakalipas pa palang ano yun. Kaya pala ako yung mga balabalakid sa aking buhay at kung ano-ano ang mga nangyayari sa akin. Hindi ko alam pala guys na meron akong lumang calendar sa tindahan. Ang ginawa ko lang yun nga, yun nabanggit ko nga na sa devoted ko sa pagiging bilang isang Katolik, ay ang ginawa ko po ay ginupit ko po yung imahe ng mag-anak na yun, yung Mama Mary and Joseph and ano na yon. Ginupit ko po yung larawan nila at yun, itinira ko lang, inalis ko na yung ano, so, tsaka nilinis ko. So, kasi panghinayang nung aking ano din, nung ano na yun, picture na yun, para akong nangingilabot pag ako'y kung sakaling itapon ko nga yun. So, yun na lang ang ginawa ko guys. Pero yung as in calendar, wag na po natin itabi yan kahit pa hindi natin nagamit at kumbaga kung sakaling may natatabi kayo mga kalendar na luma, ay itapon niyo na po yan. Yan. Huwag niyo na pong paabutin itong mga bagay na ito sa pagpalit ng taon. At ngayon po ay, ano bang petsa na ngayon? Yan. November 29 na ngayon. At isang araw na lang, o meron nga ba tayong 31 days ngayon? Hindi ko pa na-check ang calendar. So ayan, December na po, ilang araw na lang, ay alisin niya na po natin yan. At magpapalit na ang bagong taon ay para mawala po ang ating mga bad luck sa ating buhay, sa ating bahay. Ayan. Marami pang iba guys. Ayan. Eto guys, ang number 4. Number 4 na nga ba ako? Yung mga lumang bag or wallet guys. Ayan. Yung, lalo na yung mga wallet pong may mga tanggal-tanggal na yung pinakang yung mga leather yan, yung mga ano. Sabihin natin, yun nga, gaya ng sinabi ko, souvenir or mamahalin. Pero pag may sira na po ay hindi na po dapat yan natin gamitin. At ang swerte pong kulay ng mga wallet for next year ay green and yellow. Ayan. Napanood ko din po dito yan sa mga video dito sa YouTube. At syempre, naalala ko, sabi ko, i-content ko na lang din yung ganito since marami akong alam na kaalaman dahil from my <laughs> lola and nanay sa mga ano ko pa, mga lola ko pa na, mga lola-lola ko, ayan, yan ang natutunan kong mga ano na, maraming bagay na dapat alisin na sa ating bahay once may lamat na o sira na o luma na. Lalo na nga, ito na nga, magpapalit ang bagong taon, ang taon. Isang buwan na lang ay iba na ang taon natin. So, ayan guys, alisin natin ang mga bad luck sa ating bahay. At ayan, number 4 po tayo, yan, lumang pitaka o mga wallet. Huwag na po natin panghinayangan, pang hindi itapon, kung pwede pang paglagyan, ay palitan na po natin. Or pwede na po natin ibigay kung kanino natin ibibigay. Ito pa guys, ano pa nga ba na ano ko? Punda daw po ng unan. Huwag na nating hintayin na malumang-maluma o parang magutay-gutay na o mabutas-butas na yung mga punda natin. At yan po ay nasubukan ko din. Ako'y maraming mga punda na kumo souvenir ko ay nakakalimutan kong itapon o ipamigay. Ayan. The best po, ipamigay na lang din. At least mapapakinabangan pa ang iba kung sila po ay yung mga hindi po naniniwala na sa mga ganitong mga pamahiin ay ibigay na lang din. Kung sakaling may tatanggap ay di ano, yun, okay lang din. At kung sakaling namang walang tatanggap, itapon na lang po natin. Ayan, ano pa nga ba yung natatandaan ko na lang? Ayan guys, lumang coins, yung mga coins po na yung gaya ko po, ako po ay mahilig nga sa mga ritual at mga pamahiin. Ay ako po ay gumawa ng mga ritual na yung kada sulok ng aking bahay ay ako po ay naglagay kahit sa mga bintana, andyan sa mga bintana ko po, sa dalawa kong bintana at kahit doon sa CR, naglagay po ako ng mga coins doon sa mga gilid-gilid. Ay hindi ko po na namalayan since taon na po ang lumipas, parang 2 taon na po ang pag-ano ko ng barya na yun. Ay naman napanood ko nga po sa video dito sa YouTube na hindi pala maganda ang magpanatili ng mga o mag-ingatan pa yung mga coins na yun. Marami na po akong pinalis, nilabas ng bahay. Ayan, ano. It's better po na itabi, ilagay nyo sa isang garapon o sa isang lagayan at ilagay nyo na lang sa labas ng bahay. Parang magiging ano din po yun. Halimbawa sa may mga tanim. Or kung pwede pa at tumanggap yung mga ibang grocery dyan ng mga coins na yung Beijing ko, kung nagkataon may Beijing ko po doon, yung 25 centavos, ay ibilin nyo na lang po or ipalit. Or kung sinisipag po at kayo po ay pumupunta ng bangko, pwede rin po siguro. Hindi ko po alam kung pwede. Kaya itry nyo din po na ipalit yun. Ayan. At yan po ay baka sakaling mapakinabangan pa. Basta maalis lang po dito sa ating tahanan.
Ano pa nga ba? At ito po guys, pang ilan na nga ba ako? Lumang mga cosmetic or yung mga, ayan, patunay ko rin po yan guys. Ako'y maraming cosmetic na hindi na nagagamit kasi nakatabi-tabi ko lang. Ayan, marami po akong inalis at itinapon nito yung mga ilang araw lang. Itinapon ko na po yung mga luma kong lipstick, yung may mga, basta po lahat po ng luma, kahit pa yan ay mahal nga, gaya ng lahat ng mga sinauna kong nasabi, itapon na lang po natin yan. At yan ay nakasalamin po din sa ating buhay na isang ano din yan, ginagamit natin na hindi na maganda. Since hindi na rin naman natin ginagamit. At syempre, kumbaga lalo na kung expired at naano nyo lang na maganda yung lagayan, kaya tinatabi nyo. So, huwag nyo na pong panghinayangan na itabi pa yun. Bad luck na po yan, bad luck na po yan. Mga lumang cosmetic guys. Yung mga, lalo na yung mga, yung foundation ay nag-aamag na po yan. At gusto nyo lang yung lagayan. At lalo pa kung may sira na po at medyo basag, kunyari nabagsak nyo nga sa kagagamit nyo araw-araw, ay alisin na po natin yan. Ayan, isa pa po nito. Isa pa guys, na masama naman, it's about bulaklak po o halaman na nasa loob ng ating tahanan. Alisin na po daw natin. Yan. Ang mga may tinik sa halaman. Yan. Kasi isang hindi po magandang ano yung may tinik ng mga halaman, lalo na sa loob ng bahay or sa bungad po ng ating mga pinto. Natutunan ko po yan sa mga mahihilig sa mga pungsoy din, kung ano yung mga bad luck or <clears throat> mga luckycharm. Ayan, mahilig nga po ako dyan. At ako nga po ay maraming mga ginagawang ritual at yung mga ginagawa ko po naman ay nagkakaroon ng mga katuparan. At ito nga, palibasa nga ako'y mahilig maniwala sa ganyan, ay binabaliwala ko ng ano at yung iba hindi ko alam. At nang maalala ko po, at nang mapanood ko nga yung ibang video dito, may napanood po akong video na ganon. So kaya sabi ko ay aalisin ko na din yung ganon kasi sira na at hindi ko na nagagamit at hindi ko na rin pwedeng gamitin dahil hindi na expired na, gaya nga na nga po ng cosmetic na yan. Maganda po yung ay magtanim tayo o maglagay tayo ng tanim sa loob ng bahay ay yung mga lucky bamboo o lucky plants po, gaya ng bamboo. Meron po dati ako noon na ano na lang, na saka yung, ay, meron po ako dati noon. So, palibasa, so sobrang busy ko, hindi ko na aalagaan. At yun pong money coins. Ako po ay merong money tree sa aking harapan ng aking bahay. At hinahayaan ko lang doon na ano, na meron akong tatlo o dalawang puno na lang kasi yun nga po yung mga nauna kong i-vlog na yun ay lucky charm, lucky plants. Yung ano na yun na, ayan. Yan po yung lucky plants. Ayan. Ayan, money tree. Ayan. Pwede nyo ilagay sa loob ng bahay or sa may bungad ng inyong pinto or gate. Ayan. At syempre, ito po ang panghulilangan ay malinis ang ating bahay hanggang sa kasulok-sulukan nga. At ayan nga po, palibasa. Siguro nga, ako po ay inaamin ko na ngayon ay ako'y may struggle sa pinansyal. Dahil ako nga po ay nagkaroon ng problema ng mga ilang nakalipas na buwan ay hanggang ngayon ay dinadala ko pa rin. Ay kaya sabi ko, sa dami ko pong inalis dito mga sira at mga hindi na talaga pwede gamitin, ay kaya sabi ko ito talaga ay hindi talaga maganda ang hindi maglinis ng bahay. Kaya po palibasa nga po ako solo sa buhay. Hindi ko na kaya maglinis sa buhay. Kaya nitong may dumating akong dalawa kong tauhan, ay ayun, pinalinis ko na po ang aking bahay. Mga pinili ko na yung mga itatapon at hindi ko na ginagamit na pwede pang pakinabangan ay pinamigay ko po. Kaya ayan, marami na po ako talagang naalis dito sa bahay ng mga hindi ko na kailangan. Even yung mga iba at yung iba ay na hindi ko na ginagamit at hindi ko na pwedeng gamitin, na alam kong pwede pang gamitin, ay talaga naman po, ayun, pinamigay ko ang mga bagay na yon. At siyempre po, ayan, isa pa nga po pala, lastly, ang sa ating mga pintuan, siyempre, ayan, hindi po maganda yung basahan na kaunti, kaunti na lang ang natitira, parang gutay-gutay na naman. Kasi ako po ay nakakita ng mga bahay na may parang gutay-gutay na halos yung basahan ay ginagamit pa. So, hindi po maganda yun kasi una yan, gamit natin yan sa pag, ano, tinatapakan natin yan, although tinatapakan natin, pero yun na po ay nagbibigay ng good luck sa atin. Yung pagpupunasan natin ang paa, Kumbaga, yung hakbang sa hakbang ng yung paghakbang natin ay kailangan ay maganda ang ating tutungtungan ng mga paa natin. Ang ating mga kusina po ay kailangan din ay walang mga nabubulok-bulok o hindi na yung mga ingredients daw po na nabubulok na o parang yung mga halimbawa matagal nang hindi nagagamit, kailangan na po natin ano yan, itapon din. Mga kahit, ayan, speaking of ingredients, one of the powerful ingredients ng ating mga kinakain ay meron po akong pinakuha sa aking tauhan na laurel. Ayan, isa pong makapangyarihang halaman o ingredients natin ay ang laurel at ang asin. At ito guys, ang laurel na yon ay kalahating sako, which ito po ay taon na ang lumipas, ay nakalagay pa rin sa sako. So, yun ay kasalanan ko. Ako ay mali po. Nakakalimutan ko po sa sobrang busy ko ay tira po kasi yun ng aking kapatid sa pagtinda na ako ang bumili. At tinulungan ko nga po yung kapatid ko sa pagtayo ng negosyo ay hindi rin na ituloy. Nagkaroon ng problema. Ay ako nga po'y may natatabing ano, at ito nga po, ayan, pinapili ko, pero pinapilian ko ng ano, okay pa siya, hindi pa gaano sira ang mga ano niya, ang mga dahon niya, pero marami na rin pong mga sira, o mga buo, mga punit-punit, kaso nandun pa po yung ano niya, yung kulay niya na ano, ang inaano ko lang ay parang sabi ko, parang wala nang amoy. Pero ang ginawa ko na lang din po, since kulob po ang pagkaano nun, ay ipinalagay ko na lang sa plastic. At sabi ko, ipamigay na lang. Ayan, kaya yan, pinaplastic ko po yan. Ayan guys. At yun, isang balot ay pinamigay ko. Ayan, kanina may nabigyan na ako ng isa. At sabi ko naman ay, kung yan po pwede pa, ay gamitin nyo. At kung wala na pong amoy, ay pwede nyo na rin namang, kayo na po ang bahala kung anong gagawin nyo. So, ayan guys. Thank you po. Thank you for watching and God bless everyone. Have a nice day. Ingat po tayo.